Magandang araw po sa inyong lahat. Isang mainit na pagbati mula sa ating komunidad ng pananampalataya. Ako po ay nagagalak na makasama kayo ngayon sa ating espesyal na video na ito. Sa mga sandaling ito, tayo ay sama-samang mag-aaral at magmumuni-muni tungkol sa isang napakahalagang tema, Espiritu Santo, pagalingin mo ang katawan at isipan. Bilang mga Kristiyano, alam natin na ang Espiritu Santo ay hindi lamang isang bahagi ng ating pananampalataya. Siya rin ay ang ating tagapagtanggol, gabay, at higit sa lahat, ang ating tagapagpagaling. Sa mga oras ng sakit, pagdududa, o kahit mga pagsubok sa buhay, ang Espiritu Santo ay nandiyan upang tayo ay samahan, bigyan ng lakas, at pagalingin ang ating mga sugat, hindi lamang sa ating mga katawan kundi pati na rin sa ating mga isipan. Bilang mga tao, tayo ay hindi ligtas sa mga pagsubok ng buhay. Minsan, ang ating mga katawan ay nagiging mahina sa mga sakit at ang ating mga isipan ay puno ng pag-aalala at takot. Ngunit sa mga pagkakataong ito, mahalaga na tayo ay magtiwala sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Siya ang nagbigay ng kapayapaan na lampas sa ating pang-unawa at ang nagpapalakas sa ating mga puso sa gitna ng mga pagsubok. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, nais kong hikayatin kayo na magkomento sa ibaba kung ano ang mga karanasan ninyo kasama ang Espiritu Santo. Paano siya nakatulong sa inyo sa mga pagkakataong kayo ay nahirapan? Ang inyong mga kwento ay mahalaga at makatutulong sa iba sa ating komunidad. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa ating channel upang mas marami pang mga pag-aaral at mga mensahe ng pag-asa ang inyong matanggap sa hinaharap. Ngayon, balikan natin ang ating paksa. Sa ating pag-aaral, tatalakayin natin kung paano ang Espiritu Santo ay maaaring magdala ng kagalingan sa ating mga katawan at isipan. Sa Biblia, makikita natin ang maraming halimbawa kung paano siya kumilos sa buhay ng mga tao, mula sa mga himala ng pagpapagaling hanggang sa mga pagkakataon ng pagpapalakas ng loob at pag-asa. Ang pagninilay sa mga talata ng Biblia na may kinalaman sa Espiritu Santo ay makatutulong sa atin upang mas maunawaan ang kanyang papel sa ating buhay. Isang halimbawa ay sa Aklat ng Isaias, kung saan sinasabi na ang Espiritu ng Panginoon ay nasa atin upang dalhin ang magandang balita sa mga api, pagalingin ang mga sugatang puso, at ipahayag ang kalayaan sa mga bihag. Ang mga salitang ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maniwala na ang Espiritu Santo ay may kakayahang magdulot ng tunay na pagbabago sa ating buhay. Sa ating talakayan, hihimayin din natin ang mga paraan kung paano natin maaring buksan ang ating mga puso sa Espiritu Santo. Paano natin maaring ipahayag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin at pagsamba.
Paano tayo makakapagbigay ng puwang para sa Kanya na umusad at kumilos sa ating mga buhay? Ang mga tanong na ito ay mahalaga upang tayo ay makapaghanda sa pagdating ng Kanyang kapangyarihan. Sa huli, nais ko lang ipaalala na sa lahat ng ating pinagdaanan, ang Espiritu Santo ay laging nandiyan para sa atin. Huwag tayong matakot na humingi ng Kanyang tulong at gabay. Ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya ay mahalaga upang ang Kanyang mga biyaya ay dumaloy sa ating buhay. Kaya mga kapatid, samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito. Huwag kalimutang i-share ang inyong mga saloobin at mga kwento sa comment section. Ang ating paglahok at pakikilahok ay nakatutulong hindi lamang sa atin kundi sa iba pang mga tao na maaring makapanood ng video na ito. Magsimula na tayo. Sa ating pagninilay sa papel ng Espiritu Santo sa pagpapagaling ng ating katawan at isipan, mahalagang talakayin ang mga pangunahing mensahe ng mga talatang ito, partikular ang Juan four twenty-six, Roma eight eleven, at First Corinto twelve nine. Ang bawat talata ay nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa kung paano ang Espiritu Santo ay kumikilos sa ating buhay, sa ating mga karanasan ng sakit, pagdurusa at sa ating paglalakbay tungo sa kalusugan at kapayapaan. Sa Juan four twenty-six, ipinahayag ni Jesus na ang Espiritu Santo ay darating bilang isang tagapagturo at tagal-remembering. Ito ay hindi lamang isang pangako, kundi isang makapangyarihang katotohanan na nagbibigay sa atin ng lakas at kaalaman. Sa mga sandaling tayo'y nalilito o naguguluhan, ang Espiritu Santo ay nariyan upang ipaalala sa atin ang mga turo ng Diyos. Isipin natin ang mga pagkakataon ng ating isipan ay puno ng takot, pag-aalinlangan at mga tanong. Sa mga ganitong sitwasyon, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng kaliwanagan na tumutulong sa atin na maunawaan ang mga aral ng ating pananampalataya. Ang proseso ng pagpagaling ng ating isipan ay nagsisimula sa pagkakaroon ng tamang kaalaman at pag-unawa sa mga turo ng Diyos. Sa pagbabalik tanaw sa mga pangako at katotohanan ng Biblia, natututo tayong magtiwala at umasa na nagiging daan sa ating pag-iisip na maghilom mula sa mga sugat ng nakaraan. Samantala, ang Roma eight eleven ay nagtatampok ng kapangyarihan ng Espiritu Santo na bumuhay kay Jesus mula sa mga patay. Ang mensaheng ito ay nagdadala ng pag-asa hindi lamang sa ating espiritual na buhay, kundi pati na rin sa ating pisikal na kalusugan. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay buhay sa ating mga katawan na nagpapakita ng kanyang kakayahang magpagaling. Sa mga pagkakataong tayo may sakit o nahaharap sa pisikal na hamon, ang ating pananampalataya sa Espiritu Santo ay nagtuturo sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ang kapangyarihan na bumuhay kay Kristo ay nariyan din para sa atin. Ang ating mga katawan na nilikha ng Diyos ay may kakayahang magpagaling sa tulong ng Espiritu Santo.
Ang ating pananampalataya ay nagiging kasangkapan upang makamit ang ganitong pagpapagaling. Ang pagkilala sa kapangyarihan ng Espiritu Santo sa ating mga katawan ay nagbibigay lakas sa ating mga espiritu, na nagpapalakas sa ating pag-asa at nag-uudyok sa atin na magpatuloy sa laban ng buhay. Sa huli, ang First Corinto twelve nine ay nagbibigay diin sa mga kaloob ng Espiritu Santo, kasama na ang kaloob ng pagpapagaling. Ang pagkakaroon ng mga espesyal na kakayahan ay hindi lamang para sa ilang tao. Ito ay para sa lahat na nananampalataya. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng mga kaloob na hindi lamang nagdadala ng pisikal na pagpapagaling, kundi pati na rin ng kapayapaan sa ating isipan. Ang mga kaloob na ito ay nag-uugnay sa atin sa bawat isa, nagsusulong ng komunidad at pagkakaisa sa ating pananampalataya. Sa mga pagkakataon tayo ay may mga kapwa na nangangailangan ng tulong, ang ating pagtanggap sa kaloob ng Espiritu Santo ay nagiging daan upang maipamalas ang pag-ibig ng Diyos. Ang pagpapagaling sa ganitong konteksto ay hindi lamang nakatuon sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating kakayahang maging instrumento ng Diyos sa pagpapagaling ng iba. Sa kabuuan, ang Espiritu Santo ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay bilang mga Kristiyano. Siya ang nagbibigay kaalaman, nagbibigay buhay, at nagbibigay ng mga kaloob na nagdadala ng pagpapagaling. Sa ating paglalakbay, mahalagang buksan ang ating mga puso at isipan sa pagkilos ng Espiritu Santo, upang tayo ay makapagpatuloy sa ating pagtahak sa daan ng Diyos, na may pag-asa at pananampalataya sa kanyang mga pangako. Sa tulong ng Espiritu Santo, ang ating katawan at isipan ay nagiging kasangkapan ng kapayapaan at kalusugan na nagdadala ng kaluwalhatian sa ating Panginoon. Ang Espiritu Santo ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na ating kinaharap, ang kanyang presensya ay nagsisilbing liwanag at lakas na nagbibigay sa atin ng pag-asa at pagpapagaling, hindi lamang sa ating isipan, kundi pati na rin sa ating mga katawan. Tinutukoy ng maraming talata sa Biblia ang papel ng Espiritu Santo sa ating buhay. At isa sa mga pinaka-maimpluwensyang talata na nagpapahayag ng kanyang kakayahan ay ang Roma eight eleven. Sa talatang ito, sinasabi na ang Espiritu ng Diyos na bumuhay kay Jesus mula sa mga patay ay mapagbibigay buhay din sa ating mga katawan. Ang mensaheng ito ay hindi lamang nagtuturo ng espiritual na buhay, kundi ito rin ay nagpapahayag ng tunay na kapangyarihan ng Espiritu Santo na nagpapagaling. Sa mundong puno ng sakit, karamdaman at pagdurusa, mahalaga na maunawaan natin na ang Espiritu Santo ay hindi lamang taga-alaga ng ating espiritu kundi pati na rin ng ating pisikal na kalusugan. Ang kanyang kapangyarihan ay kumikilos sa bawat sulok ng ating buhay, nagbibigay ng bagong pag-asa at lakas sa ating mga katawan.
Sa mga pagkakataon tayo ay nadarapa o nalulumbay, ang Espiritu Santo ang ating kaagapay. Siyang nagbibigay sa atin ng lakas upang makabangon mula sa ating mga pagkatalo. Ang ating isipan, na madalas na napapuno ng takot at pagdududa, ay maaring pagalingin sa pamamagitan ng mga mensahe at paalala ng Espiritu Santo. Sa mga sandaling tayo ay nalulumbay o nababalisa, ang kanyang mga turo at alaala ay nagbibigay ng katahimikan at kapanatagan. Tayo ay pinapangalagaan niya mula sa ating mga alalahanin at ipinapakita sa atin na sa Kanya may pag-asa sa bawat sitwasyon. Mahalaga ring banggitin ang First Corinto twelve verse nine, kung saan tinatalakay ang mga kaloob ng Espiritu Santo. Isang partikular na kaloob, ang pagpapagaling, na nagbibigay diin sa ideya na ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng mga espesyal na kakayahan upang pagalingin ang mga tao. Ang mga kaloob na ito ay hindi lamang para sa ilang tao, kundi para sa lahat ng nananampalataya. Sa pagkakaroon ng mga kaloob na ito, tayo ay nagiging kasangkapan ng Diyos sa pagpapagaling ng iba. Ang mga pagkakataong tayo ay nakakapagdasal para sa ibang tao, nagiging daluyan tayo ng Espiritu Santo para sa kanilang pisikal at espiritual na pagpapagaling. Ang pag-unawa sa papel ng Espiritu Santo sa ating buhay ay nagbibigay inspirasyon sa atin na hindi lamang magdasal para sa ating sariling kalagayan, kundi pati na rin para sa iba. Sa bawat panalangin na ating itinuturo, tayo ay nagiging bahagi ng mas malaking plano ng Diyos sa pagpapagaling at pagbabagong buhay. Ang ating mga panalangin ay nagiging tulay upang maramdaman ng iba ang presensya ng Espiritu Santo sa kanilang mga buhay. Sa huli, ang Espiritu Santo ay hindi lamang isang konsepto o simbolo. Siya ay buhay na presensya na makapangyarihan sa ating kalagayan. Sa Kanya, tayo ay may kakayahang makatagpo ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Ang ating mga katawan at isipan ay hindi kailanman nag-iisa sapagkat ang Espiritu Santo ay patuloy na nagmamasid at nagbibigay suporta sa atin. Sa mga oras ng pangangailangan, tayo ay hinihimok na lumapit sa Kanya at buksan ang ating mga puso upang maranasan ang tunay na pagpapagaling na Kanyang inaalok. Ang ating pananampalataya sa Kanya ay nagiging susi sa ating pag-unlad at kalinisan na nagdadala sa atin sa isang mas mataas na antas ng pagkakaunawaan at pagmamahal sa ating Diyos. Ang Espiritu Santo ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalatayang Kristiyano, at ang kanyang mga kaloob ay nagbibigay ng malaking halaga hindi lamang sa ating espiritual na buhay, kundi pati na rin sa ating physical at mental na kalusugan. Sa talatang First Corinto twelve verse nine, binibigyan diin ang kaloob ng pagpapagaling na ibinibigay ng Espiritu Santo. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi lamang interesado sa ating kaluluwa, kundi pati na rin sa ating buong pagkatao.
Ang mga kaloob na ito ay mga biyayang mula sa Diyos na nagdadala ng pag-asa at kaginhawahan sa mga tao. Sa ating buhay, madalas tayong nakakaranas ng sakit, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa ating isipan. Ang mga pasakit at pagsubok na ating dinaranas ay maaaring magdulot ng takot, pagdududa at pag-aalala. Sa mga pagkakataong ito, ang Espiritu Santo ang ating gabay na nagbibigay ng lakas at kapayapaan. Sa pamamagitan ng Kanya, natututo tayong magtiwala sa Diyos sa kabila ng mga hamon na ating kinakaharap. Ang Kanyang presensya ay nagdadala ng katahimikan sa ating isip at nag-udyok sa atin na ipagpatuloy ang laban sa buhay kahit na sa gitna ng mga pagsubok. Ang pagbibigay ng buhay ng Espiritu Santo, tulad ng sinasabi sa Roma eight eleven, ay hindi lamang limitado sa espiritual na aspeto. Ang kanyang kapangyarihan ay kayang magbigay ng bagong buhay sa ating mga katawan. Sa mga pagkakataong ang ating kalusugan ay nanganganib, ang ating pananampalataya sa Kanya ay nagbibigay ng pag-asa na ang pagpapagaling ay posible. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng lakas sa ating mga mahinang bahagi, at sa Kanyang tulong, tayo ay nagiging handa na muling bumangon at ipagpatuloy ang ating misyon sa buhay. Sa pagninilay-nilay sa mga kaloob ng Espiritu Santo, nakikita natin ang kanyang mga gawa sa ating mga buhay. Ang mga taong pinagaling ng Espiritu Santo ay nagiging mga saksi sa kanyang kabutihan at kapangyarihan. Ang mga kwento ng mga tao na nakaranas ng mga himala ay nagiging inspirasyon sa iba upang magtiwala at manampalataya. Ang mga pagpapagaling na ito ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal at espiritual. Ang mga sugat ng nakaraan ay nagiging pagkakataon para sa bagong simula at pagbabago sa buhay ng isang tao. Mahalaga rin na tandaan na ang kaloob ng pagpapagaling ay hindi lamang para sa isang tao. Ito ay nagbibigay diin sa ating responsibilidad bilang mga tagasunod ni Kristo na maging instrumento ng pagpapagaling sa iba. Sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa, maaari tayong maging daluyan ng pagmamahal at kapayapaan ng Diyos. Ang Espiritu Santo ay tumutulong sa atin upang makita ang pangangailangan ng iba at hikayatin silang lumapit sa Diyos para sa kanilang sariling pagpapagaling. Ang ating isip at katawan ay may malaking koneksyon. Ang mga negatibong kaisipan at emosyonal na pasakit ay maaring magdulot ng pisikal na sakit. Sa pamamagitan ng Espiritu Santo, natututo tayong pamahalaan ang ating mga isip at damdamin. Ang kanyang mga kaloob ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan na lumalampas sa ating pang-unawa, gaya ng sinasabi sa Filipos four seven. Sa bawat pagkakataong tayo ay nalulumbay o naguguluhan, ang Espiritu Santo ang ating tagapagtanggol na nagbibigay ng kalinawan at kapayapaan. Sa pagtatapos ng ating pagninilay, mahalaga na kilalanin natin ang papel ng Espiritu Santo sa ating buhay. Ang kanyang mga kaloob ay hindi lamang para sa ating sariling kapakinabangan, kundi para din sa ating komunidad at sa buong mundo.
Sa pagyakap sa mga kaloob na ito, tayo ay nagiging mas handa na harapin ang mga hamon ng buhay. Sa mga susunod na sandali, tayo ay mananalangin upang hilingin ang presensya ng Espiritu Santo sa ating mga puso, na pagalingin ang ating mga katawan at isipan, at bigyan tayo ng lakas na patuloy na manampalataya at umasa sa Kanya. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo sa panahon ng aming pangangailangan. Sa mga sandaling ito, kami ay nagtitipon upang humingi ng iyong makapangyarihang presensya, ang Espiritu Santo, na patuloy na gumagalaw at nag-aakay sa amin patungo sa liwanag ng iyong pagmamahal at awa. Sa aming mga puso, may mga pasakit at mga sugat, hindi lamang sa aming mga katawan kundi sa aming mga isipan din. Kaya't kami ay nagtataas ng aming mga tinig at mga kamay, humihingi ng iyong patuloy na pag-ibig at pagpapagaling. Espiritu Santo, kami ay dumudulog sa iyo, alam naming ikaw ang aming tagapamagitan at tagapagtanggol. Sa mga oras ng karamdaman, kami ay nananalangin para sa iyong pagbisita sa aming mga puso at katawan. Sa bawat sakit na nararamdaman namin, sa bawat pag-aalala na bumabalot sa aming isip, kami ay humihiling na dalhin mo ang iyong pag-aliw at pagpapagaling. Puspusin mo kami ng iyong kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa, upang ang aming mga isip ay magpahinga sa iyong mga pangako. Sa bawat pag-iyak ng aming kaluluwa, O Espiritu Santo, naririnig mo ang aming mga daing. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang mga pasakit na bumabalot sa aming mga pisikal na katawan, ang mga sakit na tila walang katapusan, at ang mga pangarap na tila naligaw ng landas. Kami ay umaasa sa iyong kapangyarihan na nag-aalis ng mga hadlang at nagbibigay ng lakas sa mga nanghihina. Puno ng pananampalataya, kami ay humihingi na sa bawat pagdapo ng iyong kamay, ang aming mga karamdaman ay mapawi at ang aming mga isip ay muling mapuno ng liwanag. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay at tila nag-iisa, kami ay humihiling ng iyong presensya. Espiritu Santo, ikaw ang ating gabay at liwanag, iyong ipakita sa amin ang daan patungo sa pag-asa at kalakasan. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong mga plano. Sa mga sandaling kami ay nahuhulog, itataas mo kami sa pamamagitan ng iyong pagmamahal at kabutihan. Ipinagdadasal namin ang mga tao sa paligid namin na nahihirapan, mga mahal sa buhay na nagdadalamhati, at mga kapatid na nahaharap sa mga pagsubok. Naway madama nila ang iyong yakap na nagdadala ng katahimikan at pag-asa. O Diyos, sa bawat pagkakataon na kami ay nagkakaroon ng takot at pangamba, ipaalala mo sa amin na ikaw ay kasama namin. Espiritu Santo, bawiin ang aming mga alalahanin at palitan ito ng katiyakan na ikaw ang may hawak ng lahat. Sa aming mga isipan na puno ng pag-aalinlangan, bigyan mo kami ng karunungan at pag-unawa. Sa mga sandaling kami ay nahihirapan, patatagin mo ang aming pananampalataya at tulungan kaming muling tumayo sa kabila ng mga pagsubok. Naway ang aming mga puso ay maging bukas at handang tumanggap ng iyong mga biyaya.
Espiritu Santo, sa bawat paghinga namin, ipadama mo sa amin ang init ng iyong pag-ibig. Sa bawat tibok ng aming puso, naway patuloy itong magsilbing paalala ng iyong kabutihan. Kami ay naglalakad sa daang ito kasama ka, at kami ay umaasa na sa bawat hakbang, ang iyong kapangyarihan ay kasama namin. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan at nawawala, ipakita mo sa amin ang tamang landas. Sa mga sandali ng pagdududa, patatagin mo ang aming pananampalataya. Espiritu Santo, kami ay humihingi ng iyong liwanag upang gabayan kami sa aming mga desisyon. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway ikaw ang maging ilaw na nagbibigay ng direksyon. Tulungan mo kami na lumakad sa kabutihan at pag-ibig, na ang aming mga kilos ay magdala ng kaluwalhatian sa iyong ngalan. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok, naway maging inspirasyon kami sa iba, nagpapakita ng iyong pagmamahal at awa. Sa bawat ngiti at bawat yakap, naway madama ng iba ang iyong presensya sa amin. Espiritu Santo, kami ay nagtatanghal ng aming mga kahilingan sa iyo. Ipinagkakatiwala namin ang aming mga pangarap, ang mga plano na sa aming mga puso ay naisin. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay magtagumpay at makahanap ng kapayapaan sa iyong mga pangako. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan at ang aming mga isipan ay naguguluhan, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa, na ikaw ay laging naririyan upang umalalay at magbigay ng pag-asa. O Diyos na makapangyarihan, sa aming paglalakbay na ito, kami ay humihingi ng iyong gabay at tulong. Sa mga pagkakataon na kami ay nahaharap sa mga desisyon na tila mahirap, tulungan mo kaming maging matatag at mahinahon. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay maging mapanuri at puno ng pag-asa, umaasa sa iyong liwanag na nagbibigay ng tamang direksyon. Hayaan mo kaming makinig sa iyong tinig na nagsasabi ng mga sagot sa aming mga tanong at nag-akay sa amin sa tamang landas. Espiritu Santo, naway ang iyong liwanag ay magbigay ng inspirasyon sa amin, lalo na sa mga oras ng kadiliman at kawalang katiyakan. Sa mga sandaling kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng lakas upang hindi kami mawalan ng pag-asa. Patuloy mo kaming yakapin sa iyong mga bisig at ipaalala sa amin na kami ay mahalaga sa iyo, na sa kabila ng aming mga pagkukulang at kahinaan, kami ay iyong mga anak na minamahal. Naway palagi kaming maging handa upang lumapit sa iyo, sa mga oras ng saya at sa mga oras ng pagsubok. Sa mga pagkakataon na kami ay naguguluhan sa mga kaganapan sa paligid namin, bigyan mo kami ng kapayapaan sa aming mga puso. Sa mga balitang tila nagdadala ng takot at pangamba, kami ay humihiling ng iyong kapanatagan. Naway ang aming mga puso ay maging matatag sa iyong presensya at ipalaganap namin ang iyong pag-ibig sa iba.
Sa aming mga salita at kilos, naway maging daluyan kami ng iyong buhay at liwanag na nagdadala ng pag-asa at inspirasyon sa mga nangailangan. O Diyos, kami ay nagdarasal para sa mga tao sa aming paligid na nahirapan, sa mga may karamdaman, mga nagdadalamhati, at mga nahaharap sa mga pagsubok, naway madama nila ang iyong yakap. Ipadama mo sa kanila ang iyong pagmamahal at pagkalinga, at bigyan mo sila ng lakas upang patuloy na lumaban sa kanilang mga laban. Naway maging inspirasyon kami sa kanila na sa pamamagitan ng aming mga kwento at karanasan, makahanap sila ng liwanag at pag-asa. Espiritu Santo, sa bawat pagkakataon na kami ay nagkaisa sa panalangin, naway ang aming mga tinig ay umabot sa iyong mga tainga. Sa bawat taimtim na pagninilay at pagninilay-nilay, naway mapuno ang aming mga puso ng iyong pagmamahal at kapayapaan. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakaroon ng alitan at hindi pagkakaintindihan, tulungan mo kaming maging mapagpatawad at maunawain. Naway sa bawat tampuhan, kami ay muling makahanap ng pagkakaisa at pagmamahalan na nagmumula sa iyong liwanag. O Diyos, sa mga pagkakataon na kami ay nahuhulog, tulungan mo kaming bumangon at muling magsimula. Naway ang aming mga pagkakamali at kabiguan ay maging aral sa amin upang higit pang maging matatag at maunawain. Sa bawat pagkatalo, bigyan mo kami ng lakas ng loob upang bumangon at lumaban muli, na may tiwala na sa Kanya ang lahat ng bagay ay nagiging posible. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay nagpasalamat sa iyo, O Diyos, sa lahat ng mga biyayang aming natamo at sa mga pagsubok na nagpatibay sa aming pananampalataya. Salamat sa iyong walang kondisyong pagmamahal at sa mga pagkakataon na kami ay nakatagpo ng iyong mga kamay sa aming mga buhay. Naway ang aming mga puso ay patuloy na maging bukas sa iyong mga biyaya at ang aming mga isipan ay puno ng iyong mga pangako. Espiritu Santo, patuloy na maghari sa aming mga puso at isipan. Sa bawat araw na dumarating, naway ikaw ang maging gabay at ilaw namin. Patuloy mo kaming bigyan ng lakas upang kami ay makapaglingkod sa iyo at sa aming kapwa. Naway, ang aming mga buhay ay maging patotoo ng iyong pagmamahal at kabutihan. Sa lahat ng ito, kami ay nagtataas ng aming mga panalangin sa iyong ngalan, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa atin sa devotional na ito. Ang ating pagninilay-nilay tungkol sa Espiritu Santo at ang kanyang kakayahang magpagaling sa ating mga katawan at isipan ay isang mahalagang mensahe na dapat nating dalhin sa ating pang-araw-araw na buhay. Alam natin na sa mundong puno ng pagsubok at sakit, ang Espiritu Santo ang ating tagapagtanggol at tagapaghatid ng kapayapaan. Sa Kanya, natutunan natin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Sa mga sandaling tayo ay nahihirapan, ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng lakas at pag-asa. Siya ang ating gabay, ang ating kaibigan na palaging nandiyan upang makinig sa ating mga daing. Hindi natin kailangang magpakamayabang na kaya nating harapin ang lahat mag-isa. Sa halip, dapat tayong lumapit sa Kanya at humingi ng tulong. Sa Kanya, makakahanap tayo ng ginhawa at kapayapaan.